Andi Eigenmann, emotional sa mga tanong ni Boy Abunda sa kanya.
And totoo, napakaganda ng buhay ko. Napakaganda ng buhay ko.
Kung ika'y mamimili between career and family and your children, parati sinasabi ng nanay mo, karera. Tanong, Andi, pag naririnig mo yun, nagagalit ka?
No. Um, actually, hindi naman niya yun sinasabi sa akin, no, na ganon.
No, pero nababasa mo.
Pero kahit na hindi yun naitanong sa kanya at di ko narinig na ganon ang isagot niya, alam ko. Alam ko na yun ang isasagot niya.
Pero naiintindihan mo yun.
Yeah. Kasi, kasi ako yung, para sa akin yun eh.
Make us understand.
Pinili niya yung career niya. Para sa, para sa amin ng brother ko yun. I feel like, um, to her, yung career ko, importante to kasi ito yung nagbibigay ng buhay sa akin and ito yung paraan ko. Ito yung pinakamagandang paraan na nakikita ko para mabigyan ng magandang buhay ang mga anak ko. And totoo, napakaganda ng buhay ko. Napakaganda ng buhay ko. At napakaswerte ko. At alam ko na maganda ang buhay ko at swerte ako nang dahil sa kanya. I would say na iba yung bigat ngayon na wala na siya.
Oo.
Pero simula nung umalis ako ng Manila, nung lumipat ako sa Siargao, and I left the industry, parang somehow I was able to understand lahat ng mga pinagdaanan ni nanay at lahat ng mga desisyon na ginawa ni nanay sa buhay niya. Iba lang yung sa akin, iba ako, pero kung ako yung tinanong kung career o pamilya, pipiliin ko pamilya. Um, pero it doesn't mean that I don't appreciate her choices and that I don't respect it. You know, pwede naman tayo magkaroon ng iba't ibang paniniwala, iba't ibang opinion, pero pwede pa rin nating tanggapin at intindihin at mahalin ang isa't isa.
Oo naman.
And we're going to make something.
What's like our um our body? Mommy, find a stick.
It's also cute because he packed his own baon.
Paano ang pagkakaiba ng pagpapalaki sa inyo ng nanay mo as opposed sa pagpapalaki mo sa iyong mga anak?
Ah, yeah.
Fundamental differences.
Very different. I feel like my mom, she showered me with a lot of love. I was sheltered with the help of the people around her that love her. Ninang Lorraine, my, my tita, her sister, and also my mom's other siblings, they're a big family. So yung mga tita ko and tito, nandyan sila to help my mom when she was raising me. So, kaya niyang makapagtrabaho or iwan kami. Pero, syempre, kahit na ganon, In a way, I was in a place of comfort. Pero at the same time, nagkaroon pa rin ako ng room to be more independent.
Oo.
Kasi wala si nanay parati. Pe, oo, nagtatrabaho.
Nagtatrabaho.
Hindi naman sa ibig sabihin na, you know, it's a bad thing. Pero wala, wala siya palagi kasi nagtatrabaho siya. Sa mga anak ko, um, I, I just wanted to do the opposite. And again, it's not because I didn't agree with my mom. I just wanted something different. I just wanted to be there for my kids. Um, so now, ako, gusto ko nandiyan ako parati. Hindi ako papayag na mapakain mo siya ng breakfast um, na wala ako. Or, alam mo yan, yung mga ganun. Gusto ko hands-on.
Yeah.
I am a homeschooling mom.
Yes.
So, I, I am the one that teaches my children. Ganun ako kapursigido na ako ang magbibigay at mamimili ng klase ng edukasyon na gusto kong ibigay sa mga anak.
What a, yeah.
To put it this way, si nanay nakapagtrabaho, nagtrabaho ng maigi para magawa ko.
Oh.
Nagtrabaho yung nanay ko na maigi para ako, kaya ko maging yung nanay na gusto ko para sa mga anak.
I love the way you say that. Galing.